Hello guys, welcome back my channel. Nandito tayo ngayon sa airport, mga 5'9, kasi may susunduin tayo mag-ina, mga 5'9. Kaya let's go. Kasi first time nila ngayon pumunta dito sa Macau, pero yung asawa ko dati sa nagtrabaho, tapos ngayon 2 years ago pabalik na siya dito kasama yung baby namin. Kaya samahan nyo ako manood. Oh, sorry. Kaya samahan nyo ako magabang dito, magantay sa ita. Kaya let's go. From the Philippines, Manila, mga 5'9. Expected arrival is quarter to 40, 9:40. Mahaba-habang antay. Okay. Waiting muna tayo dito. Tayo, mga 5'9. Nandun pa sa loob kasi may bata kasi. Tamang antay lang. Oo, ang tagal naman. Fighty, fighty. Wow. Arrive na po sila guys kasi yung nakasulat doon, previsto na. They are arriving already. Aantayin na lang tayo dito. Medyo matagal-tagal pa to. Baka nandun pa siguro sa loob. Pero antay lang tayo dito. Ay. Tagal-tagal pa siguro yan. Tagal. Saan na kaya yun? Dito na yung ano, yung mga piloto. Wala pa rin sila.
A few moments later.
Ay, nandito na si Bugingging. Ay! Ay, kulot. Ang kulot. Ah, nandito na. Ah. Ay! Ay! Bibi yan? Bibi? Ah! Bibi? Bibi? Bibi, bibi. Uy! Takot siya, natakot. Uy! Takot. Ayaw man. Ayaw, umiyak. Takot. Natakot. Pang takot siya.
Na-vlog pa oh. Na-vlog pa ako. Papa ko to.
Oh.
Papa ko.
No, ayaw, ayaw niya, ayaw, natakot. Takot ra. Ayaw lumapit, natakot. Ah, takot ka, bibi? Oh. Uy, sakay-sakay ikaw. Uy. Uy, takot pa rin. Wow. Ay, going home na kami.
Bibi? Hindi na, malabo naman yun.
Dito na kami sa taxi. Bye-bye.